So, yon, good morning mga kapagaw. Ayan, so long time no see. Ayan, so ngayon lang na naman ako mag-video mga kapagaw at mag-upload. Kaya update natin itong mga alaga natin. Ayan, so malalaki na sila mga kapagaw. Itong mga inahan feed natin kagaya nito. Ayan, so yung isa mga kapagaw eh namatay na ito kasi nakalimutan ko mga kapagaw, nakaganyan kahapon, eh binatayan ng ating alaga, eh bumagsak, gumanon. Kaya yung isa namatay na daganan, yun, wala na. Patay na. Ayan, so binaon ko dyan, oh. Binaon ko dyan. So, ito mga alaga natin na ina-feed natin. Ayan, so malalaki na sila mga kapagaw. Ayan, oh. Pero itong problema ko mga kapagaw, itong crossbreed na isa, eh, yung paa niya, eh, parang tapilok. Ay, yung kagaya ganyan mga kapagaw, muntik na naman. Ayan, oh. Itong crossbreed natin, tingnan nyo mga kapagaw, ang ganda. Kulay brown na ang laki. Ayan, tingnan nyo. O, tingnan nyo yung paa niya mga kapagaw, tingnan nyo, tingnan nyo. Uy, teka lang, teka lang. Ayan, tingnan nyo kapag pinalakad ko siya, tingnan nyo. Oh, oh. Parang sakang. <laughs> Ayan, tingnan nyo. Oh. Di ba? Pero ang ganda mga kapagaw, grabe. Ayan, no? Kulay brown. Crossbreed to mga kapagaw, crossbreed. Ayan, no. Ang pinag-crossbreed ko naman, ayan, tingnan nyo, so malaki na. Ayan, no. Kakalipad na siya. Itong hindi ko alam kasi binigay kasi sa akin to eh. Hindi ko alam kung spotted dove or ayan oh, bulik. Ayan, tingnan nyo, ang ganda oh. Binigay lang sa akin to, pero maliit pa lang. Pero ngayon, tingnan nyo, laki na. Tingnan nyo nag-iba, no. So nilagyan ko na rin ng singsing. Tingnan nyo, kakaiba eh. No. So ang lalaki na nila mga kapagaw. Ang bilis nila lumaki. Ayan, no. Tingnan nyo. Ayan, para makulay. Ayan, no. Oh. Di ko alam kung, oh, nakakalipad na rin sila. Ayan, tingnan nyo yung mga balahibo niya, oh. Kung spotted dove or yan, oh, yung red colored dove, yung barog. Ayan, oh, di ba? Tapang na itong alaga natin. Oh. Oh, tingnan nyo yung paa niya kasi, oh, natapilok. Oh. Di ba? Oh, lalaki na itong mga na-unfeed ko dati. Dito kayo. Oh, di ba? Tapos, ayan, oh, dalawang zebra finches. Ayan. Tapos, ay, nako, yun, oh, pumisa na, oh. Oh. Pumisa na. Oh, ayan. So, tingnan natin. Oh, ayan, oh. Balik natin. May pumisa na dito. Ayan, oh. Oh. Pumisa na. Ayan, oh, dalawa, oh. Oh.
Dalawa. Pumisa na mga kapagaw. At nga pala mga kapagaw, nilagay ko na rito yung mga ringneck dove. Ayan. Ayan o. Ringneck dove. Sana, ang plano ko kasi dito, gusto ko magparami. Kaso, ang hirap magparami. Ayan. Tapos, asa na yung isa kong baby dito? Asa na yung maliit? Ayan, doon o. Oh. Oh. Yung maliit. Kawawa yung, oh, namatay kasi yung isa. Ayan o. Ayan o. So, doon naman yung pagpupugaran nila. Dati doon. Kaya dito naman. Kaya ayan o. Siguro malapit na naman sila magkaitlog. Diba? Ayan o. Uy, uy, dito kayo, dito kayo. Baka bubugbugin kayo ni Bronson. Ayan o. So, andyan na naman o. Diyan muna kayo. Ayan. Dito muna kayo. Tapos, itong mga maliliit, baka bugbugin kayo ni Bronson. Diyan muna kayo. Ayan. Tapos, ayan o. Dito naman tayo sa kabilang kulungan natin. Ayan. <clears throat> Ayan. So, dito naman mga kapagaw, ayan o. Oh, yun, mga maliliit na anak nila. Ayan o. Oh, di ba? Ang lalaki na nila yung mga anak nila, di ba? <laughs> Ang gandang tingnan, oh. Ayan oh. Oh, di ba? Tapos dito naman, yung isa dito mga kapagaw ay lagi dyan sa pagpupugaran. So, siguro nagsisenyales na siyang magitlog. Ayan, so tingnan nyo, pansinin nyo, pupunta na naman yan. Ayan oh. Tapos dito naman, crossbreed tayo dito. Ringneck dove, tapos spotted dove. Tapos dito rin, ringneck dove, tapos spotted dove. Tapos doon naman, ayan o, yung red collar dove natin na breeder. O kaya tawagin, barog. Barog. Ayan, tapos dito naman yung bato-bato natin. Ayan o. Ayan. Tapos dito naman, sayang yung isang itlog nila dito mga kapagaw. Ito naman yung tawag namin dito ay barog. O kaya yung English niya ay red collar dove. Ayan. So, ayan o, yung isang itlog nila ay nahulog. Kaya, yung isa na lang yung nililimliman niya mga kapagaw. Ayan. Tapos dito naman, ayan o, yung red collar dove o kaya barog. Ayan. Tapos dito yung special talaga. Ayan o. Yan yung barog mga kapagaw. Barog yan. Ayan, barog to mga kapagaw. Na crossbreed. Na crossbreed sa ringneck dove. Ayan o. So yun yung asawa niya. Andun, naglilimlim. Ayan, blurred na. Oh.
Ayan. So blurred lang mga kapagaw. Ayan. Tapos yung kalapati natin, oh. Andun. Ayan. Oh, di ba? Yan yung mga ating alaga. So, yung mga sisiw pala natin dito na marami mga kapagaw, eh, wala na. Ayan. So, yan na lang yung natitira. So, binenta ko na mga kapagaw. Ayan. Tapos, eto naman mga kapagaw, eh, yung kahapon, kakakita ko lang, may pisa na na dalawa. Eto, may pisa na na dalawa mga kapagaw. So, sana mabuhay, mabuhay. Ayan. Ayan, update ko na lang pag medyo malaki na. So, titingnan na natin. At dito naman, ayan, so papakainin natin. Ayan, so, paano ba? Ayan. So, yung finches natin, ayan, so papakainin natin. Oh, ayan, oh. Oh. Oh, ayan. Ayan, oh. Oh. Ayan, oh. So, may laman na kagad yung nila, oh. Ayan, oh. Oh, di ba? Bilis. Oh. Ayaw na. Ayan, oh. So, yung mga alaga natin, ayan, oh. Si Bronson, ayun, oh. Yun, si Bronson. So, pumisa na na naman mga kapagaw. Ayun, oh. Si Bulma. At nga pala, dito yung isang Java natin mga kapagaw. Ayan, oh. Di ko alam kung papakawalan ko na or maghahanap ako ng kasama niya. Pero pinag-iisipan ko pa mga kapagaw. Ayan, so magkuhan tayo ng picture niya. Oops. Magkukuhan lang tayo ng picture mo. Ayan. Picture lang. Oh, yan. Salamat. Ayan. Ayun, oh, yun, oh. Oh. Di ba?
Ayan, so yun lang mga kapagaw. Ayan. Sana nagustuhan nyo tong panibagong video na naman natin mga kapagaw. At don't forget to subscribe my channel, Kapagaw. Ayan, so maraming maraming salamat sa suporta nyo sa akin mga kapagaw. Salamat and I love you so much.